Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back po sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito ay galing po kay Migs Spidey. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, ano daw po ang remedy sa mga inahing baboy na nagreheat o naglanding uli pagkatapos mabarakuhan? So kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung papapabulog po natin mga inahing baboy. At saka kapag sila po nagreheat o lalandi po mga kaibigan after 21 days. Sa atin po mga inahing baboy po mga kaibigan, kapag sila po ating pinabulugan, hindi talaga po natin maiiwasan na pagdating po ng 21 days or bago mag 21 days, mayroon talaga po mga inahing baboy na nagre-reheat o naglalanding muli. So ang ibig sabihin yan mga kaibigan, sila po ay hindi buntis. Kasi kapag buntis po yung inahing baboy, pagdating po ng 21 days, sila po ay hindi na po magreheat, sila po ay hindi na po maglanding muli. Kapag buntis po yung ating mga inahing baboy. Kapag sila po nagreheat mga kaibigan before 21 days o sa 21 days mismo, yan po, confirm po yan na hindi po sila buntis. So atin pong dapat gawin dyan ay atin pong i-detect or atin pong obserbahan yung araw mismo o yung unang araw mismo kung kailan po sila nagsimulang naglandi. Kasi po, between 2, 3, 4 days sa mga panahon na iyan, yan po natin maobserbahan kung kailan po sila mag-standing heat. Importante talaga po mga kaibigan yung standing heat natin pong mabantayan. Kasi po, kapag standing heat talaga po yung mga inahing baboy sa mga panahon na iyan, yan po yung tamang oras na tayo po magpapabulog po sa ating mga inahing baboy para mataas po yung percentage na mabuntis sila. Kasi po, landing-landi po yung ating mga inahing baboy. Hindi po sa pinipilit, doon po sa kanilang pagpakasta mga kaibigan. So, ibig sabihin, lahat ng similya ay kinukuha po ng inahing baboy at ipinipasok talaga doon po sa kanyang uterus at papunta po sa kanyang fallopian tube. So ngayon, yung pag-meet na ng egg cell ng inahing baboy at saka sperm cell ng ating barako, doon na po sila po makakatalo po mga kaibigan kung talaga bang malusog yung similya nila, bawat isa, para makabuo po ng mga biik. Kaya po, importante talaga yung standing heat po ng mga inahing baboy po mga kaibigan. So, yan lang po ang inyong gawin. Kapag yung mga inahing baboy niyo po ay nag-reheat after mabulugan, so sila po ay nag-reheat before or after 21 days or 21 days mismo or bago mag 21 days mismo, ang inyo na pong gawin ay i-detect yung standing heat kung kailan, at saka doon po kapag sa mga panahon na yan na siya po yung standing heat, pwede na pong pabulugan uli po mga kaibigan. I-timing talaga sa standing heat sila para mataas po yung percentage na sila po yung mabuntis po mga kaibigan.
So yan po ating vlog ngayon. At sana naman po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung ano ba yung mga remedy sa mga inahing baboy na nagreheat po mga kaibigan after 21 days ng nabulugan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.